Hello everyone! Happy Sunday! Ayan, welcome to our channel. For today's vlog, nandito kami ngayon sa bahay ng aking biyanan. Ayan, naglagay kami ng, naglinis kami ng bahay ng mga alagang kalapati. Nilagyan namin ng paliguan. Ayan, tingnan nyo, napaka uh, tuwan-tuwa sila, naliligo. Ayun. Hindi makuhanan, may ano eh. Hmm.
Tama mo ko.
Ayun yung matandang kalapati.
Model.
Hmm. Dapat yung malaking palanggana. Oh.